Guys, mga amiga, mga amigo, welcome to Mammachona Pure Pinay. Guys, ang akong gustong itopic karong adlaw is about kailangan matatag sa sarili, guys. Kailangan lig-unon nato ang atong kaugalingon, guys. Kabi ko ninyo, kung di nato lig-unon ang atong kaugalingon, dili ta maka move sa gusto nato, guys. Dili nato maabot ang atong gusto. Um, ako guys, no, daghan kog mga gusto sa akong kinabuhi, no? Daghan kog mga wishes, mga dreams. Pero usahay, naa bitaw guys nga kanang dili nimo siya makuha dayon-dayon, no? Kinahanglan magpaabot pa kag pila ka katuig, guys. Magpaabot pag pila ka tuig, katuig before nimo maabot ang uban nimong mga uban nimong mga pangandoy, guys. Usa sa akong pangandoy, guys, is about aning katong pag twenty twenty, sige na kog kanang pangandoy maghimo ko na kog YouTube kay ganahan bitaw ko ani guys nga nga mag-istorya ta ba, ganahan ko ani kay paggamay ko nako guys, ang ako yung kanang ang ako yung si pangalan ni ang akong pangandoy sa akong kinabuhi is about uh, nangandoy jud guys nga nga mamaskom ko, mas makaeskwela ko mass communication nga kada bitaw mga newscaster guys, mao gyud na siya ang akong pangandoy sa una. Then tungod lagi nga pobre ta, dili mi ka-afford, so ang wala ko makakuha na guys kay syempre di ko ka-afford nya, dili sa kay ko dagko grado guys, kay sakto ra ba ako, dili ba ako yung mga bright jud nga bright jud. So ako na lang siya giwala guys ang akong mga pangandoy nga mahimong mascom guys. Wala na lang ko mag wala na lang ko magkana bitawng mangandoy ana guys, ako nang gikalimtan guys. So katong pag twenty twenty guys, naabot iba daghan to, nagsugod na mga YouTube guys, na nagpandemic na to siya. So makita ko sa YouTube guys nga okay na may daghan kay mag YouTube, so musuway ko no ko ani. So katong time ma'am, murag dili pa kay ko kana bitawng sa wala pa kay ko kanang believe sa akong kaugalingon nga nga ipakita nako kung dagway or wala pa ko believe nga makaibaw ba ko ani mo storya about ani nga akong gihimo guys, nga mag-istorya sa inyo guys kung ako ba ning makaya. So so murag kuan pa kay ko guys ba, murag insecure pa kay ko atong time. So karon na po guys, katong sa ako nang giingon sa inyo sa my last video guys nga nga kana bitaw ning decide ko guys nga okay, kung dili na ko ni siya buhaton karon nya, mao ni siya kung gipangandoy no, di ba? Mao man ni siya kung gi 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 sana gi ako yung gi kanang una-una permi ba nga maghimo jud ko ani. So naka-decide jud ko guys pag October guys, ni-decide jud ko okay, akong i ako nun i-challenge akong kaugalingon kung makaya ba ni nako sama aning pag-istorya nato sa usa guys. So mo to siya akong giswayan guys. So ang akong nakuha nga leksyon ani guys is about aning kinahanglan gyud ta guys nga magmalig-on jud ta sa atong kaugalingon no. Nalig-uno na to atong kaugalingon nga maging matatag tayo sa ating sarili guys.
Na wal, hindi natin na wag tayong mawala ng pag-asa. Kay ngano guys, kani kung usahay nga ang atong mga pangandoy guys, maabot ra ni siya kung imo gining kana bitong hununaon nga maabot gyud ni siya, maabot gyud sa imo guys. Pero dili sa tanan panahon guys nga naa naa dayon. So kuan ni siya guys, kana bitang kanang kinahanglan nasa kay pasensya, kinahanglan na kay kana pagtuo sa imong kaugalingon, kinahanglan lig-unon nimo imong kaugalingon. Kay sama aning paghimo nako sa YouTube guys, usahay way manan-aw, usahay kana bitang way mo like, usahay walay like gyud ang akong YouTube. So okay ra na siya guys, no? Kinahanglan jud ko nga nga ako lang yung lig-unon akong kaugalingon guys, kay ako man ang gusto. What makes you happy guys, buhaton nimo guys, as long nga dili ka makatapak og tawo guys, di ka maka, makatamak og tawo, kanang buhatan na na siya guys, basta imong kalipay guys. So mao ni siya ang one of my um, dreams nga maghimo ani guys, nga nga makaya ni nako guys pag-share sa inyo guys. So gilig-on lang gyud akong kaugalingon guys, bahala nagway manan-aw, bahala nagway ni subscribe, pero nagpasalamat jud maayo sa manitan-aw. Nagpasalamat ko sa mga subscribers nako nga I think sixty-five na kana sixty-six man ta to guys, karon sixty-five na guys. So thank you so much. Ako yung gi-appreciate ang inyong pagpananaw sa akong video. Akong gi-appreciate kay ni-subscribe mo nako. Thank you so much guys. Kay kani nakatabang gyud ni sa akong kaugalingon guys, kani akong pag-video karon sa inyo guys. Guys, thank you so much from the bottom of my heart. So next video guys, we'll talk another topic. Okay? Salamat sa pagpaminaw. Thank you guys. Bye.